Hello guys, shout out everyone, shout out. Nandito po tayo sa Ipercoop dahil sobrang mainit po sa bahay, kaya napalabas tayo ng bahay dahil sobrang init. Pasok po tayo sa Casilina Ipercoop. Dito po tayo. Casilina Ipercoop. Guys, papasok po tayo sa Ipercoop. Shout out po. Dito na po tayo mga ano. Sarap dito, no? Lamig-lamig sa bahay po. Grabing pawis ko. Kaya napalabas ng bahay. Sobrang init. Titingin-tingin lang po tayo dito. Ayan, mga damit ng bata. Papasok po tayo dito kung ano ang makikita natin maganda. Baka may magustuhan din tayo at mabili. Ito sa lamesa ito. Pag wala kang tuwalya, ito lang ang ano to sa lamesa. Ito pala kimpit. Kano kaya itong kimpit? Anong presyo? Tingnan natin magkano ito. Pero maliliit. Maliliit.
Però deve essere piccola, deve essere altezza, cioè deve essere una cosa che si
Mga baso ng lagayan ng flower vase. Ng mga bulaklak. Ay, due, due euro cinquanta lang pala ito. Ito pang mga kandila, mapabango sa bahay. Ito pala. Gaya ng picture. Ito ang ganda oh. Yun oh, lagayan ng picture. Ano kaya ito? Wala kasi presyo. Ano mamalaman magkano yun? Ang presyo.
Ito oh. Gawin ng picture. one euro thirty. Ano, thirty. Titingnan ko muna ang binili ko doon sa uh, Assisi kung gaano kalaki yun. Balikan ko na lang dito sa sunod. Ganda ng kandila oh.
La forma.
Ah, damit ng bata. Maganda oh.
quattro euro.
three euro. three euro. three euro lang. Wala naman ang bigyan.
Eh,
Ito set, dalawang ano, kompleto.
sto a girare, ma non
Mura lang sa sale, sale. Wala man ko bigyan. Doon tayo sa mga gamit sa bahay.
È che non so che taglia, mo sento un attimo la sorella.
Tapos kakain na lang ako ng ice cream dito. Ito. Uh, ano? One euro ang plato. Tupperware. Marami na akong Tupperware. Ito.
Vediamo Sonia.
Doon kaya titingin ako dito ng t-shirt kung meron. Baka may sale dito.
È lunga perché lui è basso.
Tingin na tayo dito. Costume. Medyas. Dos cincuenta lang. One, two, three, five pieces to fifty. Ang ganda. Size thirty-five, thirty-eight. Kukuha nga tayo nito. Papalitan ng mga medyas doon na maluma na.
Hello guys, mag-Oreo check, uh, shake muna tayo, Oreo shake. Merenda po na tayo. Ma- nakabili po ako ng ng t-shirt po. Mumurahin lang pang trabaho dahil pinapawisin naman po tayo. Kailangan marami tayong t-shirt. Tag two euro fifty lang ang t-shirt. Hindi naman na po ako mahilig sa mga mamahaling damit kasi pang tinatrabaho lang naman po. Kaya mumurahin lang po ang binibili ko. Ah, sarap. May ano din sila, may, may kutsara din sila. Ito, masarap yung rastro. Di ba sarap mag, ano, mag, pag mainit sa bahay, lalabas at saka magpalamig-lamig, di ba? Mall po ito malapit sa bahay ng Casilina. Mall. Ayan. King Burger po ito. King Burger. Kaya ganun, tayo ay napagala-gala po. Para po tayo ay malamig-lamigan dahil mainit po sa bahay. Nanggal ko yung takip kasi parang mas gusto ko yung open. <laughs> Lagay natin takip para medyo ano, medyo, medyo social. Yan. Sarap kaya, masarap kaya ang ano, ang Oreo shake. Sarap. Shout out po everyone, shout out. Shout out po sa mga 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 loyal ko pong mga, mga nanonood sa aking YouTube at saka sa Facebook ko po. Shout out po sa inyong lahat, kay Nanjin, kay Manilyn Bisinio, ang mga nanonood po, ang mga loyal lang po sa akin, ang mga nag-unfollow po sa akin, shout out din sa inyo. At okay lang naman po, dahil hindi naman po ako nag ano na ma-monetize talaga ako ng Facebook dahil dami po nag-unfollow sa akin kaya nawalan po ako ng gana. Ah, parang normal lang yung da, pares ng dati na posting-posting lang po ako. Nag-tour-tour dito sa Rome tapos i-posting. Parang lang dati. Normal lang po.
Kaya ganon po ang situation. O sige guys, tayo ay nagmerenda lang po, palamig-lamig. Dito fresh po, fresh na, malapit lang naman to sa bahay. Kaya nagpalamig-lamig muna. Naisipan lumabas dahil mainit talaga sa bahay, mainit, hindi kaya ng electric fan ko, mainit po talaga. Sa sobrang init po, napalabas si Gina. <laughs> O sige guys, thanks for watching po. Tayo ay gagala pa po mamaya. Thanks for watching po. Tapusin ko muna itong ano ko, Oreo shake. Oreo shake. Sige guys, thanks for watching po.